So, ayan guys, ang ating lugar na kung pwede saan na tayo ay maglagay ng ating tent. Ayan. Dito tayo sa paanan ng summit dito. Ayan, malamig. Ayan, magaganda yung rock formation nila, no? Yung mga bato. Ayan. Dito tayo pwede maglagay ng tent. So, napakaganda. Ayan, malawak. Ayan. Tapos kung magsi-CR, akyat lang tayo doon. May CR, may tubig naman. Ayan, pwede rin tayo dito daw mag-ano ng hose. Maganda. Ayan. So, malamig dito. Ito yung maririnig mo pagkahapon. Ayan. Ganda ng mga bato niya. Ayan. Ito ah. So, maraming dumadaan ng mga nag-hiking papuntang taas, yung pinakasummit doon nila. Ayan. So, maganda yung mga bato. Ayan. At pwedeng maglagay ng tent dito. Ayan, sa tabi-tabi lang, sa gilid. Masarap mag-unwind. Ayan. Tahimik, yan ang marinig natin paghapon. Yan yung balak nila ipagawang church, poste pa lang. Ayan. Ayan. Ganda. Yan, kumbaga dito tayo sa tinatawag nilang Mount Lubog. Ayan. At yung tubig is from Bukal. Ito yung plan nila na gagawing church ng kanilang pamilya. Ayan. Ganda.
So guys, kung medyo malayo, pero kayang marating ng sasakyan dito. Huwag lang umulan.